Hello mga kamanay, ayan, after work nga dumaan ako sa supermarket para bumili nitong rosemary dried leaves at saka cloves. Ayan mga kamanay, oh. Ayan, lalagain natin siya mga kamanay sa 1 litrong tubig. Tapos, lalagyan natin ng isang kutsarang rosemary dried leaves at 12 pieces na cloves. Ayan. I-low heat lang po natin siya para hindi matanggal ang mga benefits sa dry leaves na ito na rosemary at saka sa cloves. Ayan mga kamanay. And then, marami po siyang benepisyo, antioxidant or sa paglalagas ng buhok or mahina ang pagtubo ng buhok. Ayan nga mga kamanay, at nang lumamig na nga mga kamanay, inilagay ko sa isang spray bottle upang i-spray sa aking anit. Ayan, ganyan lang mga kamanay ang paggamit niya, no. I-separation nyo lang inyong buhok at i-spray all over your anit. Ayan mga kamanay, kasi nga ang aking buhok ay naglalagas at saka medyo, ayan nga, nakikita nyo mga kamanay, oh, medyo nakakalbo na si Kamanay. Ayan, oh, ang laki na ng noo ni Kamanay, di ba? Kaya, ayan, gumawa ako ng isang organic or natural remedy. Ayan, napanood ko kasi sa isang content creator na doktor. Ayan, wala naman pong masama kung gagayahin natin, di ba? Ayan. After nyo nga palang mailagay sa inyong buhok mga kamanay, kunting massage lang po para ma-stimulate sa ating mga scalp ang gamot. Ayan mga kamanay. Wala namang masama mga kamanay kung inyong itatry dahil ito naman po ay walang chemicals kundi napaka-natural or organic. Ayan mga kamanay. Kaya kung kayo man po ay medyo nalalagas yung mga buhok or may balakubak or may something man na problema sa inyong anit, try nyo.